Um, alam mo, siguro naranasan mo na rin to, yung kailangan mong humingi ng tulong. Pera man yan o suporta o kahit oras lang. Pero um, aminin natin, madalas may kasamang kaba, di ba? O hiya?
Oo, totoo yan. Parang pakiramdam natin, ano, nakakaabala tayo. O mas grabe pa, parang namamalimos.
Yun nga, at yan yung parang default setting natin madalas.
Pero may mga um, sources tayo ngayon, lalo na yung chapter nineteen, yung The Sacred Ask, na nagsasabing, teka, baka may ibang paraan para tingnan to. Isang perspective na galing pa um, sa Biblia.
Kaya nga, ang pag-uusapan natin ngayon, itong ideya na to, paano kung yung paghiling o the ask, hindi lang siya simpleng transaksyon? Paano kung isa pala siyang um, sagradong paanyaya? At paano to nagiging, well, strategic advantage? Ating himayin to.
Ang pinakapuso talaga niyan ay yung konsepto ng sacred ask, ang sagradong paghiling. Ito yung paglipat ng focus, hindi dun sa nakukulang kami o kailangan ko ng tulong mo.
Ah, so hindi need-based lang.
Exactly. Ang focus dapat daw ay sa pag-aalok sa iba ng chance, ng pagkakataon na makisali, makibahagi sa mas malaking kwento. Isang vision na um, pinaniniwalaan nating ginagawa ng Diyos. So, hindi siya pamamalimos, imbitasyon to. Partnership.
May naalala akong linya dun sa binasa ko. Sabi, "The art of the ask isn't about need, it's about vision." Grabe. Ang simple pakinggan pero ang lalim ano.
Oo nga. At ang ganda kasi, sabi sa source, hindi ito bagong idea, nakaugat daw to sa Biblia mismo.
Talaga, paano raw?
Oo nga, no? At may specific example pa doon, si Nehemia. Naalala ko yun.
Ah, yes. Si Nehemiah, classic example.
Hindi lang siya basta pahingi po ng tabla at bato para sa pader. Ang ginawa niya, nagpaint siya ng picture. Isang vision ng ano, panunumbalik ng dangal ng Jerusalem.
Vision, ah.
Ng kaligtasan, ng pagpaparangal sa Diyos.
Tumpak. At yun ang nagpakilos sa hari, pati na sa mga tao. Nakita nila yung why, hindi lang yung what.
At ganun din daw si Paul, 'di ba, sabi sa source. Oo. Si Apostle Paul, makikita mo sa mga sulat niya, lalo na sa two Corinthians, hindi niya tinago yung hirap, yung vulnerability. Pero kinwento niya yon sa loob ng mas malaking misyon. At ang tawag niya sa mga kasama niya, sa mga nagbibigay?
Ano daw? Hindi lang donors?
Hindi lang donors. Ang term na ginamit, synergoi, mga fellow workers, mga katuwang talaga sa gawain.
Wow, katuwang. Iba yung bigat nun.
Malaki ang pagkakaiba kasi yung imbitasyon galing sa abundance eh. Parang sinasabi mo, wow, may ginagawang maganda ang Diyos, sali ka.
Samantalang yung pamamalimos, galing sa scarcity, kailangan ko yung meron ka kasi kulang ako eh. Gets mo?
Gets. So, napakalaki ng shift kung vision ang focus, hindi need. Kasi pag need lang.
Ang response madalas awa o kaya obligasyon na hindi sustainable. Tama ka.
Pero pag vision,
Ah, pag vision ng dala mo. Halimbawa, uy, nagtatayo tayo ng community center para sa mga kabataan. O gumagawa tayo ng paraan para magka-access sa malinis na tubig yung isang baryo. Hindi ka lang humihingi ng pera nun eh. Nag-aalok ka ng pagkakataon na maging parte ng solusyon, maging co-visionary.
mula desperation patungong destiny. Ang ganda ng pagkakasabi doon.
Yun mismo. At para maihatid yung vision na yan ng maayos?
Kailangan yung tinatawag na courageous communication. Pero linawin natin to ha, hindi ito pagiging mayabang or aggressive, di ba?
Hindi, hindi. Malayo dun. Ang courage dito, yung tapang, ay yung linaw at conviction, pananalig. Parang yung pinag-pray ng mga apostol sa Acts four, di ba? Yung boldness para magsalita.
Ah, oo. Yung ganong klaseng tapang.
Kasama dyan yung pagiging totoo. Vulnerable ka pa rin, hindi mo tinatago yung challenges, pero nilalatag mo ng may pananampalataya. At syempre, yung galing sa pagkukwento, yung storytelling na kumokonekta talaga sa puso. Tapos, malinaw kung paano sila pwedeng tumulong.
Okay, so malinaw yung pagbabago sa mindset, pati yung communication style. Pero paano sa practical? May mga tips ba doon sa source kung paano ito um, isasagawa?
Meron. Mabilis lang nating daanan. Um, una, importante daw yung pag-build muna ng rapport. Relasyon muna, hindi agad transactional.
Okay, relationship building makes sense.
Pangalawa, yung malinaw na paglalahad ng vision. Ano ba talaga yung goal? Ano yung pangarap? Tapos pangatlo, ipakita yung impact. Ano ang magiging resulta nito? Paano ito makakatulong?
Tapos yung mismong ask na.
Oo. Yung pang-apat, yung mismong paghiling. Dapat daw bold and clear. May tapang, may linaw, pero may respeto pa rin. Hindi yung um, paligoy-ligoy.
Walang hiya-hiya pero may respeto.
Ganun na nga. At panghuli, mahalaga rin yung follow-up. Ano man yung sagot, magpasalamat, i-update sila. Pinapahalagahan mo yung relasyon, hindi lang yung potensyal na bigay.
Grabe. So, itong pagtingin pala sa paghingi bilang isang sagradong imbitasyon, talagang ang laki ng potensyal na mabago. Hindi lang yung resulta, kundi yung buong experience, yung relationships.
Oo, mas may dignidad, mas may purpose, mula transaction, nagiging transformation. Para sa'yo, sa cause mo, at dun sa mga iniimbita mo.
Kaya siguro, ang magandang iwan nating pagninilay para sa iyo na nakikinig, Sa susunod mong pagkakataon na kailangan mong humingi o mag-imbita, sa trabaho man, sa community o kahit sa personal mong buhay,
Paano kaya kung susubukan mong i-frame ito hindi lang bilang pagpuno ng kulang?
kundi bilang isang paanyaya, isang open invitation na, "Halika, may gagawin tayong pambihira. Gusto mo bang maging bahagi?"
Ano kaya ang magiging pagkakaiba nun? Isang bagay na sulit pag-isipan.